Uy, Friday the thirteenth pala ngayon. Dahan-dahan tayo mga idol. Ride safe po. Hello, what's up po sa inyong lahat mga idol. Carlo Villas vlog nga po pala at panibagong araw at panibagong umaga na naman tayo ngayon at papasok po tayo ngayon ng trabaho mga idol. So ayan, syempre takbong ayaw malate lang tayo ngayon kasi medyo late na rin kami nakaalis ng bahay kaya medyo bibilisan po natin ng konti ngayon. Syempre samahan din po natin ng konting pag-iingat kasi backride ko po ngayon si Wifey. Ayan. Syempre lagi naman kami magkasabay papasok sa trabaho kaya ayan. So doble ingat lang po tayo sa mga biyahe natin ngayon mga idol. Alright. So samahan niyo po ako sa biyahe natin. Let's go mga idol. Alright. Alright, so nandito na tayo ngayon sa may Gate three banda mga idol, sa may Fort Bonifacio. Papasok ng Pasong Tamo po. Alright, at ayan, medyo matraffic na po dito. Laging traffic kasi dito pagka ganitong oras. At uh, syempre takbong ayaw malate lang tayo kanina mga idol, ano? At eh, naalala ko nga Friday the thirteenth pala kaya medyo nagminor na tayo ng takbo kasi syempre delikado eh. At lalo na't backride natin lagi si, ano, backride ko palagi si wifey, ayan. So ayan, uh, medyo nag-ano na kasi medyo late na nga kami nakaalis ng bahay at kaya medyo naghahabol ako. Siyempre ayaw ko malate sa trabaho at mayroon daw kaming award ngayon kapag wala kang late sa trabaho. Kasi last year kasi hindi naman tayo nakakuha ng award kasi kahit wala tayong absent, perfect attendance tayo last time. So wala, hindi tayo pinalad na makakuha ng award na sinasabi nila kasi syempre medyo nandun kasi yung palakasan portion sa trabaho. So hindi talaga maiwasan yung gano'n. Hindi naman tayo kalakasan that time. <laughs> Kahit hanggang ngayon pa rin naman hindi. Pero sana, sana, uh, yan, kaya naghahabol tayo ng hindi tayo malate ngayon. So ride safe lang tayo mga idol, alright? At mag-ingat tayo palagi. Alright, bye-bye mga idol. So yun, nakahabol pa tayo mga idol at magla-login muna ako. Alright? Yun, so yun, eight fifty-eight mga idol, grabe. So grabe, takbong naghahabol ng award tayo kanina mga idol. Tapos naisip ko pala, Friday the thirteenth, grabe. So yun lang po at uh, mag-iingat po tayo palagi sa mga biyahe natin mga idol. Alright, God bless po sa ating lahat. So ride safe po. Alright, bye-bye. <laughs>